Good morning mga katrops. Andito naman kami sa kabukiran. Kasama ko aking kaibigan, The Small Battery Ball. Ayan. My idol Jibril. Galing oh. Maliit na bata pero napakalakas. Ayun mga katrops, dito kami ngayon sa kabukiran. Namumutol kami ng kahoy para sa poste ng aking lote. Dahil kung magbili pa kami ng postes. Uy!
Hara
Naputol na din ha!
Wala.
Aga na ba?
Na, putol na.
Oh, mga dua kapostihan na doon. Dong. Estimate lang dua kapostihan.
Ha?
Dua kapostihan.
Ano eh?
Sayang mo na. Okay na lang. Ay, kay po ka dong. Diyan na sa bagigulitan. Ya. Oh. Ah. Sanay na sanay oh. Dalawang hampas lang. Bingo kagad.
Hawar ako.
Kahit tinapay yung ulam, malakas pa rin.
Hawar ako.
Oh, doon na. So, sunapay chinso. Oh. Bingo unta ni oh.
Bura pala.
Okay sana. Sino na to?
Di ko to bro.
Ha? Oh, kana, oh, kana lang, kana.
Mag-amping. Oh.
<laughs>
Nakas bukid. Ah, tama ra.
Okay na.
Pila.